Malakas ka na, Justin.
Ay, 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 ay.
Hindi na ako makakauwi. Hindi ko masara.
<laughs> Okay.
Wala.
Wala yun. Ano ka na?
Nice! Nice one,
Di ba natakot?
Abi, ayoko.
Hindi mo alam. Tapos sabi ng bolang kristal.
Huwag na naman na. Aray ko, ang sakit na naman ng panga ko.
Maglalak na talaga yan.
Susi nga.
Ah.
Justin naman oh. Hindi ka naman namin pagtatawanan eh. Pasimple lang.
<laughs> Pasimple lang.
Oo. Gano'n kami. Habang na mapigilan, gano'n kami.
Hindi, masisira ito eh.
Ano yan? Yun yung C D ni ano, Alicia. Buti nga pinainom tayo ni Alicia eh. Maganda naman yun ah. <laughs> Ano
Gumanda lang sa uli.
Hindi kasi tayo na yung guild.
Sabi ko sa inyo, forward na lang natin.
Tayo na pala yung guild. <laughs> Bumalik, bumalik sa atin yung ano. Yung ano.
Diyan ba to?
Hindi.
Hindi.
Ikaw ah, nagpapanggap ka. <laughs> Amanda, welcome to the U S S R.
Pasimple.
Eight days a week.
<laughs>
Ay, nako.
Uy, bilis. Uy, mamaraya Kari sila mamaya. Oh.
Magmamaraya Carey.
Oo. Justin, mamaya kami mamaya.
Mariah Carey.
Mga ano, nine.
Kailangan may ganun.
<laughs> Nine, nine na tayo umuwi.
Magmamaraya Carey sila.
Tingnan natin kung maintindihan nila sa YouTube yung...
Wala na kami ni ano ni Mano.
Binidyo mo.
<laughs> Tingnan nila sa YouTube yung pagsalita mo.
YouTube nyo po itong batang to. Hindi siya nagsasalita. <laughs> eighteen years na po.
Buwa. Buwa.
Wow.
Buwa. Start to
<laughs> Bagay ah.
Hindi, puro ka video. Huwag mo na i-video. Picture.
Hindi, pero ikaw talaga yung messenger.
Hindi, siya yung skirt.
Interpreter.
Skirt.
<laughs> Skirks.
Skirt.
Ito niya.
Cut.
Ay, uy na.
Ay, wag, wag, wag yan!
Oy, wag dyan, wag dyan, wag dyan, wag dyan.
Yan!
Ay, hatian niyo ako kasi magawala ako.
Hindi, bio lang.
Bagay lang.
<laughs> Hindi, bio lang.
Ayoko ba?
Magawala ako dyan.
Allergic ako sa chocolates. Okay.
Hi, friend. I'm, I'm a B S Bio student also.
Yung mga diabetic dyan.
Ayaw nga, yung mga
Ayaw nga pala.
Yung diabetes.
diabetic dyan.
Sino ba, sino bang diabetes dyan?
Mga, yung mga diabetes
<laughs>
Kahit
dyan.
Sino bang diabetes dyan?
diabetes ka, no?
Ay, hindi ah.
Post.
S- hindi.
Grabe.
Nag-virgin ka ako na tayo ako.
Ha?
To preserve my virginity.
Ano?
Ay, virgin crocodile. To preserve virginity.
Oo.
<laughs>
Preserve.
<laughs>
Bye. Ah, reminder, kinagatan niya ni Tots.
Okay lang?
May ano yan, may
Sa kabilang dulo na lang.
At may herpes virus ito.
fire.
<laughs>
Kung ano man yun.
H virus.
Yeah. Alam mo, Kalch, ikaw yung pinakamalaking kinuha. Mahiya ka naman sa amin.
Oo nga, nakakahiya.
Nakakaya, di ba? <laughs> Mahiya na ako.
Hindi mo buti.
<laughs>
Ala, anong meron?
Ano, birthday party ni Justin.
Uy, huwag ka maingay, may word.